Sa amin pong pagpunta sa Bolinao, Pangasinan, ay meron pong nakapukaw ng amin pong pansin na merong dalawang bata na magkapatid na parehas malaki ang kanilang ulo. Ayon sa mga magulang ng mga batang ito, tatlong taon na ang nakalilipas nang isilang niya ang kanyang anak na ang akala nila ay normal at walang nararamdaman sa buong katawan. Pero lumipas ang isang buwan at hanggang pagdating ng dalawang buwan ay napansin nila na lumalaki na ang ulo ng kanilang anak. Nang pinahintulutan po tayo ng mga magulang ng mga batang ito na makita ang kanilang anak, ay nakaramdam po kami ng kahabagan. Dahil sa pagpasok po namin sa kanilang tahanan, ay nakita po namin na ang dalawang anak nila ay sabay na lumalaki ang ulo. At ang isang anak naman nila na bunso ay wala pa palang isang taon. Hindi rin daw nila inaasahan na ganito rin daw ang kalalabasan ng kanilang bunso na lalaki rin pala ang ulo ng batang ito. Mangingisda lamang ang ama ng mga batang ito at hindi sumasapat ang kanyang kinikita para sa pambili ng kanilang pagkain at diaper at gatas ng dalawang batang ito.
Aking dalawang anak po na malaking ulo. Gusto ko, gusto ko na po silang ipagamot. Kasi po, nahihirapan na din po kaming mag-asawa na mag-alaga. Kaya gusto ko na po, sanang matuloy na po yung kanilang operasyon para po hindi po sila kababayan na gusto pong tumulong sa amin. Sana po tulungan niyo po kami ulit para po matuloy na po sa kanilang pagpapagamot, guys. Kaya sa gusto ko lang po sana na yung una po naming anak dati po, nakahingi na po kami. Wala naman po problema kasi po ginastos po talaga namin na para sa kanya eh. Ngayon po dalawa na po sila kaya gusto ko po ulit manawagan para may makatulong po sa aming mabuti. Sa may may mabuting puso po dyan na kababayan ko. Muli po akong humihingi sa inyo ng tulong para po sa aking mga anak kasi po dalawa na nga po sila. Eh, ang balak po namin bukas guys, ipunta na po namin silang dalawa sa Dagupan guys para po ipa-confine. Eh ngayon po walang-wala po talaga kaming budget guys, pero lumapit din po kami sa dapat na lapitan po namin para po matuloy na po yung kanilang Sa kanilang operasyon guys. Kaya maraming maraming salamat po. Sana po mapansin niyo po yung video namin guys.
Sa pagsubok na nararanasan ng pamilyang ito, sana ay may makapansin para sa dalawang batang ito na mabigyan sila ng mga pangangailangan ng mga batang ito dahil kadalasan ay nahihirapan na daw sila kung saan kukuha para makabili ng gatas ng dalawang batang ito. Para daw po silang pinagtakloban ng mundo. Sa tuwing magsasabay na iiyak ang dalawang batang ito, pag wala daw po silang maibigay na gagatasin ng dalawang batang ito, ay nagsasaing sila at ang ibabaw na kanin na merong sabaw-sabaw na tinatawag na am ay siyang pinadedede nila sa dalawang anak nila na malaki ang ulo. Kung kaya't nagdesisyon po kami ng akin pong asawa na ang ibang gamit ng aming anak ay ibibigay namin sa kanila at kukuhanin po namin sa aming pong tahanan para may magamit kahit papaano ang dalawang batang ito. Madalas daw ay napupuyat sila sa tuwing iiyak ang dalawang batang ito dahil nararamdaman nila na parehas nananakit ang ulo ng dalawang batang ito. Muli po, ang panawagan ng magulang ng dalawang batang ito na sana po ay mabigyan tulong, na mabigyan sila ng pambili ng gamot, gatas at diaper ng dalawang batang ito na parehas lumalaki ang ulo.
Magandang hapon po sa inyong aking mga kababayan. Muli po ako humingi sa inyo ng tulong para po sa dalawa kong anak na malaking ulo. Sana po mga kababayan, tulungan niyo po kami. Kasi po wala po kaming kakayahang magpagamot sa kanilang dalawa. Kasi po mahirap lang po yung buhay namin, ma aking mga kababayan, kasi po mangingisda lang po ang kanilang tatay.
Mahi nag mangingisda lang.
Sana man po, ang hiling ko lang po sana na kahit barya lang po na meron kayo dyan ay malaking halaga na po sa amin. Kaya sa aking mga kababayan, tulungan niyo po kami kung ano man po yung kinakalagayan po namin ngayon. Sana po maintindihan niyo po kami. At kasi po sobrang gulo na po ng aking mga anak. Kaya gusto ko na po silang ipagamot.
Opo.
Kaya sana po kung meron po kayo dyan na barya-barya po, sana man po mabigyan niyo po kami. Kasi po kung meron po maitulong niya na po sa amin kasi po pupunta na po kami kasi ng ospital bukas at i-confine ng mga bata kasi po sobra na po talagang gulo nila. Kaya ang gusto po namin sana ay may makapansin po sa kanila para po matulungan kami. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo sa may mga mabuting puso po dyan na magbibigay. Napakalaking halaga po sa amin kung matutulungan niyo po kami. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong aking mga kababayan at God bless you po.
Sana po ay ma-share po natin ang video na ito para po ah, sa dalawang batang ito na nangangailangan ng ah, tulong at ah, tingnan nyo naman, ah, parehas po na lumalaki ang ah, ulo ng ah, magkapatid na ito at ang pamilya nila ay talagang ah, kapos at ah, sila po ay ah, nakatira lamang sa maliit na bahay na ito at ah, kadalasan daw po ay ah, kinakapos sila, kulang pa raw po ang ah, kinikita ng ah, ama ng mga batang ito para po pambili ng gamot at ah, mga diaper, gatas at syempre ang kanila pong pagkain. Halos namamayat na rin daw po sila dahil ah, sa stress at ah, talagang may katanungan daw po sila bakit ah, binigyan daw po sila ng napakalaking pagsubok at ah, tayo naman po ay ah, nag-offer po tayo sa kanila na talaga namang ah, tutulong po kami sa ganang aming pong kakayanan. At uh, ayun, maraming marami pong salamat sa mga nakapanood ng uh, video ito. At ah, isama po natin sila sa ating pong panalangin na ang dalawang nilang anak ay ah, mabigyan tulong, especially po ah, I pray na makita po ng gobyerno natin na ang dalawang batang ito ay talagang lubusan na nangangailangan ng tulong. Maraming marami pong salamat sa ating pong mga kababayan at ah, muli po isama po natin sa panalangin ang dalawang batang ito at ang pamilyang ito na talaga naman pong kapos at ah, nananawagan, humihingi po ng tulong para po sa kanilang dalawang anak na sabay na lumalaki ang ulo. Muli po, isama po natin sa panalangin ang ah, pamilyang ito, especially ang dalawang batang ito. God bless po.